Good morning guys, ay ako'y nandini ngayon sa aming bahay sa Cavite. Ah, ay ako'y sa Mahe at kayo itutur ko sa aming munting paraiso din sa Cavite. Ako'y nauwi ngayon laang sa tagal ng panahon eh. Ay siya, ako'y sa Mahe at ako'y at kayo ay aking itutur sa aming mumunting bahay din sa Cavite at ang nakatira din ang ay ay, ay ang tatay lamang at ang nanay. Ay siya, pare ako'y sa Mahe at ituturo, ituturo ko sa inyo ang kanilang mga kayamanan din eh. Oh. O yeah, kagaya din eh, ang aking nanay ay mahilig mananim ng kung ano-ano kahit saan kami mapunta ay siya ay lagi may pananim. O kagaya ni Ray. O nakikita nyo gare. O ay siling demonyo. Siya, nagkandalang talaang, hindi man lang nagagamit. O yaw, nakikita nyo ga? O siya. Ayaw. Ito, maraming bunga. O, yan, nakikita nyo ga ito. O. Ay, puno ng kalamansi. O, hindi ga kadami. O, may mga bunga. Oh, ari naman ay ayun. Ito. Oh. Oh, nakikita nyo gaya rin nga sa likod ko. Ayan ang kakao. Kakao di na eh, may puno na suha dati eh nawala laang nung bagyo. Ay nabuwal baga. Oh. Di na eh, ayan ang aming bahay. Oh, nakikita nyo ga sa likuran ko. Oh, di ni tayo sa taas para makita ng maigay. Oh, yan. Yan ang kabuuan ng aming bahay. Siya ay hindi pa tapos. Eh, probinsyang probinsyano. Tingnan niyo. Tingnan eh. Eh, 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 pababa ng gayon. Yung mga nakatira dyan ay mga pure Caviteño. Ayan. Yan yung aming bahay. Uh, marami siyang pananim. Mga aking nanay, tiki kung saan kami napunta ay kahilig mananim. O, kagaya na rin. Tingnan. O, ayaw, nakikita nyo gayan. Siya, o, ayan. Ang puno ng kakao. Kaliit na puno pero kadami ng bunga. Oh. Siya diga, marami pati siyang mga halaman dito. Oh, iyaw. Hmm. Aray, ano ga tawag nito? Eh, di ko alam kung anong tawag ng halaman na ray, pero eh, pinanlalahok sa dinuguan. Pag nagdinuguan, ay kasarap. Pag nilahokan mo na ray. Oh, may puno ng gabi. Oh. Diyan dati ang puno ng suha. Kaso nga lang ay nabuwal ng bagyo.
Ayun ka ko, may bunga sa itaas yan, ayun.
Oh. Oh, ayan ang nanay. Oh. <laughs> Oh, ayan pa, ang kakao namin na sa ano, kalit na puno, pero may bunga re. Oh, ayun, oh, nakita nyo gaya. Oh, asa na ka ang bunga? May bunga. Ayun, oh. Oh, nag-iisa. Kulay green naman na kakao. Pero kasarap niya pagka ay hinog.
Ayan, sa labas, oh, mayroon pang puno ng avocado. Ayun, oh. Ari ang matindi, iyaw. Ayun, puno ng avocado, ay daming bunga. Siya sabi sa iyo eh, kung saan saan nga kami na, kung saan kami natira, ang nanay ay lagi may mga pananim. Hindi nawawala ng pananim, ay kahilig mananim. O kagaya niya. Meron meron tanlad. Oh. Tanlad. Eh ang luyan dilaw. Ayun. Kaya kung kami ay nagluluto, kung ano-ano mga pansahog, mayroon na din eh. Hindi mo na kailangan pumunta ng palengke. Oh. Isa, punta naman tayo din eh. Ayan. Yan, isang yan, maliit lang yan. Bahay din yan, hindi pa nga laang tapos. Oh. Yan ang aming mumunting paraiso din eh, sa Cavite. Ay dadalawa lang ang nakatira din eh, katayog ng bahay na re. Ang nanay lamang at ang tatay din naman tayo. Ang aking tatay ay mahilig mag-alaga ng mga manok. Eh siya eh, hindi nabubuhay ng walang manok. O tingnan eh. Ayun oh, ay meron pa siyang tangkal diyan. Oh, ah, are may itlog. Oh. Hey, kita nyo ga? Oh. May mga itlog. Eh yan ay pagka nangingitlog kinukuha niya, gagawa ng pinapalahit niya yata iyan. Oh. Doon pa sa likod may mga manok din iyan. Ay mahilig magsabong ang tatay eh. Oh, tingnan niyo ang kakao. Ay ka-cute tingnan. Kalit na puno, kadami ng bunga. Oh. Yan, aming bahay. Dini ho yan sa Cavite. G M A Cavite. Oh. Ayan. Ang aking bunso, aking sinama din eh. Oh, ayun. Yung aking kapatid na isa, nagluluto. Oh. Oh, are, eh, meron kaming, ano ga tawag na re? Atay. Oh, probinsyang probinsya, ano? Oh, meron pang aso, bagong panganak. <laughs> Ah, ay, magkakamali din yung pumasok na walang paalam. <laughs> Di kayo ma malalapang. Oh, ayun. Oh. Punta tayo din sa likod. Ayun. Ayun. Ayun, nakikita niyo ko yung mga manok na yun. Ha, mga alaga ng tatay. Ayan, puno na suha. Ay, tingnan, yung mga bunga. Ayan, oh. Nakikita nyo ga? Oh. Oh, may mga bunga. Ayun. Puno ng suha. Siya. <laughs> Ilang kagandahan din eh pagka kay nauwi din sa aming probinsya sa Cavite. Eh, siya, marami kang makukuha mga ka, mga prutas-prutas baga. Eh, mga madaling makain pagka ano, oh.
Oh, dini naman. Tuturo ko sa loob. Yo. Loob siya. Eh, ang aking isang bunsong babaeng kapatid. <laughs> Oh. Ay, ay, nakain. Isya. Ano ga yan? Lato. Oo. Ay, ganiri, ka, ganiri dini sa amin, sa Cavite. Oh, tingnay, eh, tingnay ang hagdan. Ay siya, ay pagkay kay, pagkay kay nakabarek, eh, huwag kang basta-basta nga aakyat diyan. Ay, sigurado. Ikay may paglalagyan. <laughs> Oh, no. Oh, nakita nyo ga dini sa aming munting paraiso. Dini lang yan sa Cavite. Ay siya, kaganda hindi ka. <laughs> Oh, daming pananim din ay. Eh, ang nanay mahilig mananim eh. Kung saan-saan lang nagpupunla. Oh. Oh, ano? Nagustuhan niyo ba yung aking kalokohan ngayong araw na ito? Ay siya, ay bye-bye!